So, hindi ko di-deny na maka-Duterte ako. Hindi ko di-deny na maka-Duterte ako. Pero look, at the end of the day, sino ang tama?
Magandang araw, mga kababayan. Nakabawi na nga po itong Senator Bato dito po sa kampo nila Risa Hontiveros at itong Leila de Lima at pinagtatawanan niya ito, mga kababayan natin, dahil sila ay walang nagawa kahit may mga nag-silent protest pa, may nagganon pa daw no, sa Senado, ay hindi pa rin sila umubra. At ang kanyang naging desisyon dito po sa impeachment ni VP Sara, hindi lang dahil siya ay maka-Duterte, kundi dahil siya po ay ginawa niya ang kanyang obligasyon bilang senador at kung ano ang tama, lalo na po sa usapin ng impeachment ni Vice President Sara. Ito po, panoorin natin, mga kababayan, ang isang Senator Bato de la Rosa na pagkatapos umano ng pagdinig, no, sa impeachment, abay mukhang hindi siya nakatulog sa tuwa at hanggang ngayon ilabis pa rin na kasiyahan ang naramdaman ni Senator Bato de la Rosa dahil nagtagumpay ang kabutihan laban dito sa mga demonyo, no, na kampo ni Risatanas, mga kababayan. Okay, simulan natin ang masayang interview ni Senator Bato de la Rosa.
Rin ako nakatulog, DJ Chacha.
Hindi pa rin po kayo nakatulog?
Hindi pa rin ako nakatulog.
Oo, kahit Bakit po eh na-archive na po itong articles of impeachment, ba't hindi pa rin po kayo nakatulog?
Oo. Diba, pag over, hindi ka makatulog rin pala. Pag overjoyed ka.
So ayan.
So, overjoyed ang Senator Bato. Alam niyo, mga kababayan po natin ha, bago natin ipagpapatuloy ang video ito, eh itong si DJ Chacha at itong si Ted Failon, no, napapansin ko lang ha, although hindi naman nila sinasabi, pero parang nanotice ko lang na pabor po sila talaga na magkaroon ng impeachment. Itong dalawa ito, naalala ko itong si Ted Failon is bumatikos pa ito kay VP Sara eh, no, sa issue ng impeachment. Pero pagdating sa corruption, okay itong si Ted Failon kasi ano natin to, no, kasama natin sa pinaglalaban na dapat mapanagot ang mga korap, lalo na sa maanumalyang flood control at yung most corrupt budget for 2025. Yan ang ano diyan, pabor tayo diyan kay Ted Failon. Pero dito sa impeachment, so, hindi tayo magkasundo diyan kasi pro-impeachment yan sila. At alam din yan ni Senator Bato de la Rosa. At kaya patawa-tawa lang Senator Bato.
Oo, kayo po yung overjoyed. <laughs> Kaya po kayo hindi nakatulog. Pero ito para malinaw lang po, para sa mga hindi nakapanood ng nangyari po nga debate dito sa Senado tungkol nga po dito sa pag-archive ng articles of impeachment ni VP Sara. Bakit po kayo bumoto? Ano po ang dahilan nito, Senator Bato?
Unang-una, di ba, ako ang nag-trigger ng lahat na ito dahil nga nag-motion ako. Nag-motion ako doon sa impeachment ko to dismiss the case dahil nga nakita ko yung constitutional infirmity nung yung articles of impeachment because of violation of the one-year bar rule. So, nasa na talaga, nasa isip ko na talagang mali yung ginawa nila. At ngayon, na Ako ng Supreme Court, Supreme Court na mismo ang nagsabi, so sino pa ako na hindi sumunod sa desisyon ng Supreme Court na wala naman
Oo, eh, Supreme Court na ngayon nagdedesisyon eh. Eh, yun lang naman yung ayaw sumunod eh. Si Sotto, yung mahilig sa PPC. Si Risatanas, yung reyna ng fake news sa Senado. <laughs> Okay, tuloy natin.
Ibang pwedeng mag-interpret ng Constitution kundi ang Supreme Court. So, sundin. Yeah.
Medyo napuputo lang po tayo doon. Ano po ulit yon? Sundin ang Supreme Court? Sige po, tuloy po, Senator Bato.
Sundin. Yeah. Sundin ang Supreme Court.
Medyo napuputo lang po ulit. Tatawagan natin ulit si Senator Bato. Ayusin lang po natin yung linya, mga kapatid. Ano? Nagkakaroon lang po tayo ng konting problema. Pero yun nga, hindi daw po nakatulog itong si Senator Bato dahil overjoyed siya dito po sa naging pag-archive ng Articles of Impeachment ni VP Sara Duterte. O yun nga yung sinasabi ni Senator Bato. Maya-maya pong kaunti, no, hilingin po natin ulit ang sinasabi niya kanina doon sa naging sagot niya dahil daw nagdesisyon na ang Supreme Court, sundin ang Supreme Court. Yun ang sabi ni Senator Bato.
Ako, andyan na ba siya sa linya?
Andiyan na siya ulit. Senator?
Ginagalang natin yun.
Oo naman.
Ginagalang natin yung
<laughs> Pero mabigat sa kalooban ni Ted yan. <laughs>
Ganun din pong kaisipan at the desisyon, no, kung ba't ka bumoto pabor. Di ba? Bagamat debatable nga doon sa usapin ng meron pang pending appeal or motion. Pero igalang po natin yon.
Oo.
Galang ba, Ted, ha? Sure lang, Ted Failon, ha? <laughs>
Oo.
Kaya nga, hello, nandiyan na ba siya sa linya?
Senator?
Okay. Hello.
Yes,
Apo.
Yes.
Go ahead, go ahead.
Senator Bato, you were saying dapat igalang ang desisyon ng Supreme Court. Sige po, tuloy po.
Tama.
Yes, dapat igalang talaga ang desisyon ng Supreme Court. Kaya ako ay bumoto ng yes doon sa motion ni Senator Marcoleta na inamend, no? Na gawing, na i-archive yung impeachment case laban kay VP Sara.
Senator Bato, kilala naman po kayo na talagang supporter at malapit po ano, sa pamilya Duterte.
Oo naman, solid yan.
Isa sa ibinabato po na kritisismo sa inyo, maging sa mga Duterte Bloc senators, is yung prinsipyo po ng accountability. Parang sa nangyari daw pong ito, eh talagang nakikita na yung loyalty nyo ay hindi daw po sa taong bayan, kundi nasa mga Duterte. Ano pong tugon nyo dyan?
Ay nako. So ibig sabihin yung Supreme Court ay pro Duterte rin. Kung gano'n na
O, di ba? So, palpal po mga kababayan po natin, di ba? Si Supreme Court, hindi naman yung pro Duterte, tandaan natin, ha? <laughs> Karamihan dyan sa mga ibang nasa Supreme Court na mga justices ay ano po, appointed rin po ng ibang mga presidente. May Noynoy, may kay Bongbong na rin dyan. So, hindi po lahat, no, is na-appoint ni President Duterte. At yan is mga patas naman yung mga yan. Dahil ang tiningnan po nila, no, yung article of impeachment na final against kay Vice President Sara. And tandaan natin, ang Supreme Court din yung hindi nagbigay ng desisyon kung tama po ba o hindi yung pagpaparesto kay President Duterte. Hanggang ngayon, wala pa yan.
Wala pang reply dyan. So, pati na rin yung maanomalyang pondo for 2025, itong bicameral report. Hanggang ngayon, wala pa rin feedback yung nandiyan yung Supreme Court. Diba? So, talagang ganyan po yung kanilang ano ngayon. Ganyan po yung kanilang mga linyada. Kapag ka pumapabor sa Duterte, sabihin na ikaw tuta ka ng Duterte, pro Duterte ka, para ka sa mga Duterte, bayaran ka ng mga Duterte. Pero actually, yung mga nagsasabi yan, yun ang totoong tuta at yung totoong bayaran. Oh, dahil alam naman natin na wala namang ginawang masama si VP Sara at lahat yan ay mga fake allegation.
Sinabi na kinatigan ng Supreme Court yung aking motion na to dismiss because of constitutional infirmity ng kanilang articles of impeachment. Ganun din pala ang Supreme Court, maka Duterte. Kaya hindi ko di-deny na maka Duterte ako. Hindi ko di-deny na maka Duterte ako. Pero look, at the end of the day, sino ang tama?
Yun, tama.
Labas na tama dahil kami ang kinatigan ng Supreme Court.
Pero ang loyalty niyo po, Senator Bato, yung para sa mga nagtatanong lang, nasa taong bayan po ba o nasa mga Duterte?
Taong bayan, bakit nagsenador ba ako para sa Duterte?
Ayan, at least malinaw po.
Nagsenador ako.
So, medyo supalpal na din si Chacha, no? Eh, alam naman natin, yan ang tanong na yan, eh, hindi galing sa taong bayan, kundi kay Chacha yan, eh. Eh, yan kasi mga kababayan po natin, Chacha, dilawan din yan. <laughs> Kaya galit din yan, siyempre, hindi nila matanggap na talagang, no, ligtas po si VP Sara sa impeachment ngayon. Eh, grabe makasuporta rin to si DJ Chacha kay ano eh, kay Risatanas eh.
Oo.
Nagsenador ako. Nagsenador. Hindi man Duterte ang bumoto
Tinamaan siya, oh. <laughs>
sa akin lang, kundi yung buong taong bayan. Yung taong bayan ang bumoto sa akin. Pero hindi ako naging senador. Sabihin ko sa iyo, hindi ako naging senador kung hindi dahil sa Duterte.
Yun.
Kaya normal lamang na meron akong loyalty doon kay Pangulong Duterte. Di ba?
Oo, at least.
Pero pagdating ko papiliin mo ako between taong bayan at kay President Duterte, eh, taong bayan ako. Alam nga naman, senador ako eh.
Oo naman, siyempre.
Bakit pa niyo ako hinalal kung hindi ko ipaglaban ang interes ng taong bayan? Di ba?
So, malamang yan, si DJ Chacha, hindi yan bumoto sa'yo, <laughs> Senator Bato. Pink yung mga ano niyan eh, pink yung mga sinusuportahan niyan eh.
Ayan, malinaw na sagot. Kung papipiliin daw po kayo ay taong bayan. Pero Senator, balikan ko yung sinasabi niyo kanina. Sabi niyo po, nagsalita na ang Korte Suprema, sundin natin ito. Pero hindi po ba premature pa yung pag-archive nito dahil meron pa pong motion for reconsideration?
Hindi yan premature dahil nga ang order ng Korte Suprema, kung wala doon sa ruling ng Korte na immediately executory, then maybe premature. Whatever. Pag na yung kanilang motion for reconsideration ay kinatigan ng Korte Suprema at they are going to reverse their decision, then naka-archive lang naman yan eh. Pag naka-archive, pwede yang buhayin muli.
Ang pagbubuhay niyan, ang pag-archive niyan is through plenary action. So ang pagbuhay naman niyan muli ay through plenary action. Pag-usapan na naman yan sa plenary, based on the magiging reversal. Kunyari, na-reverse ng Supreme Court, pag-usapan sa plenary, bubuhayin ba natin ito dahil nga nag-reverse na yung decision ng Supreme Court. So pwedeng buhayin.
Oo. So, parang sa pang-intindi ko po, kung sakaling magbago po ang desisyon ng Korte Suprema, bukas din po ba kayo na pag-usapan na ulit itong articles of impeachment dyan sa Senado?
Yes, sabi ko nga, respetuhin natin ang desisyon ng Supreme Court. Eh, porque pabor sa amin, kung pabor sa mga Duterte yung decision ngayon, sinusunod namin. Tapos ngayon, pag nag-reverse, hindi na namin susundin. Mukhang mali.
Yun, yan ang senador natin, si Bato, mga kababayan natin, no? Dapat talaga sundin yung Supreme Court. Eh, may mas supreme pa ba sa Supreme Court? Eh, di Supremest. <laughs> Si Tamba. <laughs> O kaya itong si France Castro. O kaya itong si De Lima, si Risa Hontiveros. Gusto nila, mas mataas pa sila sa Supreme Court.
Ata yun. Baka kung anong ginagawa nung kabila ay na hindi maganda, gagawin rin namin. Mukhang mali yun.
Yun, tama yun.
Gagawin yun. Susundin natin ang Supreme Court kung ano magiging pasya niya. Pero kaya said, mukhang malabo mangyari yan. Unanimous en banc decision.
Ayun. Malabo na mangyari yan.
13-0. Wala hindi pa nangyari yan. Pero sige lang, there's always a first time. Mangyari yan, sundin pa rin natin. Dahil Supreme Court ang nagsasabi.
Opo. So klaro po 'yun, ano? Kung dapat sundin yung pong immediately executory, kung sakasakali man, ano ho, na magbago ang ihip ng hangin, kano nyo maghimala, kayo rin po isusunod. Kailangan pa ho bang pagdebatihan yan?
So, yan po ha, sinasabi ni Senator Bato, mga kababayan po natin, na kung sakaling mag-reverse, himala daw eh, no? Eh, kung sakali daw magkaroon ng himala, sabi ng kampo ni Risa Hontiveros, at itong si Tito Sotto, eh, pati na rin yung mga dilawan, mga makakaliwa, no? Mga NPA, at itong sila France Castro, na mga nag-file ngayon ng MR, baka magkaroon daw ng himala. At sinasabi nga nila, dapat daw ay baliktarin ito ng Supreme Court. Eh, kung hindi daw, eh, baka <laughs> i-impeach daw nila yung Supreme Court. <laughs> So parang gano'n na lang ka easy-easy lang sa kanila, no, na i-impeach nila yung mga justices po natin, mga kababayan. Anyway, yun nga, kung sakaling mag-reverse daw ang desisyon ng Supreme Court, lima lang yung kailangan dyan. Limang kailangan lang na bumoto para hugutin ang archive na impeachment complaint ni Vice President Sara. Yun daw po yung mangyari, mga kababayan po natin. Pero sabi nga ni Senator Marcoleta, hindi pa nangyari na may ganon. At natawa din tayo doon sa paliwanag ni Senator Marcoleta at sa pagsusupalpal niya sa ginawa ni Risa Hontiveros. Nako, Risa talaga. Anyway, yan lang po yung ating update, mga kababayan po natin. Mabuhay po kayo, Senator Bato. Tuloy nyo pa yung paninindigan nyo, hindi lang para sa mga Duterte, kundi para sa tama at para po sa taong bayan. Yan. Bukas po yung ating comment section para sa inyong komento at opinion. Maraming salamat and God bless natin lahat, mga kababayan.